Si Tani Boy.
Hindi ka na dyan, magtatanggal pa ako ng tsinelas.
Ay, ate Kay! Masama ang pakiramdam ko eh.
Ha?
Ate Kay! Malamig.
Bita mo, yung pangalan mo. Huh? Wow. Wala yung J. <laughs> Nalaglag. Smile. 1, 2, 3. Cute naman ni Ate Alelja. Hey, hey.
Ano, okay ka na?
Okay ka na, be?
Patingin pakita mo sa kanila.
Uwi na lang siya, wala na siyang kalaro.
Ah, ito rin.
Tuwang-tuwa na siya.
Siyempre, may kalaro na siya eh.
Nanahimik yung mga aso.
Mamaya kakain tayo, bibili tayo spaghetti ah.
Init, grabe.
Ito ah.
Oh, galing na ate.
Bakit mo? Lo, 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 lo. Tapis sa kamay.
Ay, 0-0 naman kayo sa hospital.
Walang bayad.
Walang bayad yan. Sa bayad yan sa health ko. Ay!
Ito ano lang, ito grabe si Alelja. Oh. Namiss niya lahat.
Hindi papalamig.
Kaya papalamig ha. Oh. Ito, ang bike mo.
Diana.
Be, smile, be. Smile, Lia. Sabi ni Lia, Papa, uwi na tayo, Papa. Galing, be.
Kalbo.
Pogi na yan.
Ah.
Luho. Si Tani.
Pogi.
Pogi na.
Ay, ka na.
Baby na yan. Sarap ng pag-iinis. Inis na. Hindi niya napigilan.
Eh, yeah.
Gracias si baby. Ano naman?
Uwi na, ang bata. Nagkulit na. O, rep na naman ang kukunin mo. Ano na ang kukunin mo sa rep?
Hoy.
Bawal ka na malamig.
Ang Diyos. Tubig lang.
Kaya malamig yan.
Tubig lang. Tuwang-tuwa naman.
Bibili ka tayong juice mamaya.
Dito, tuwa ka na, be?
Eh, syempre, gusto niya kalaro. Sabi niya, wala akong kalaro. Uwi na ako.
Kakaawa sa ospital eh.
Sino ba naman
Titira doon sa ospital?
Mga nurse. <laughs> Ayos na, uwi na si Baknita.